Yan mga idol. May naglalakad din yan ng aso dyan. Dadaling ko sana si Belly pero tapang naman. Yan, yung uh, puti na may senior na rin <laughs> katulad. Senior na rin katulad natin mga idol. <laughs> Nagpapalakad ng uh, aso dito. Dito tayo sa Pacific Grove na mga idol. Ay, Pacific Grove na tayo. Dito tayo, ayan o. Ang kapareho kong uh, senior. Nag-ano tayo dito. Yan, yan yung dagat na mga idol. Ayan yung dagat. Yan, yung mga silayon, mga ano. Natutulog sila dyan mga idol. Dyan sa tabi-tabi. Ayan o. Mga idol. So ito mga idol, enjoy enjoy natin yung weather. Ang ganda ng panahon dito. Oh. Ay, ang ganda ng panahon. Hindi tayo ano, magpipising. Madumi, madumi yung uh, dagat. Yan, at saka lalaki ng alon mga idol. Ay, ang lalaki ng alon, no? At saka ano, may ano dito. Ayan mga idol, walang masyadong uh, dumadaan. Ewan ko kung bakit. Ayan, yung mga matanda sa ano dito, oh. Walang masyado. Diyan tayo hanggang dyan sa Lovers Point. Malayo pa yung Lovers Point dyan, oh. Yan, yung Lovers Point. Oh, malalakas ng ano, alon, no? Kita tayo mga idol, oh, lalakas. Hindi tayo magkapag uh, lalaki. Ayan, lalaki ng alon. Oh, ang dumi dyan, oh. Ang dumi yan. Okay mga idol. Yan, oh. Oh. Wala, wala tayo, hindi tayo magpipising. Kasi ang lalaki ng alon. Hmm. Okay mga idol, dito muna. Bye-bye.